Andito ako ngayon sa bahay. Gusto ko mag-aral ng bike pero hindi ako marunong. Okay, try ko nga ha, try ko. Whew. One, two, three, four, five. Ay! Nagbibilang. <laughs> Nagre-re. Okay. Kabilang side naman. Oops. One, two, three, four, five. Oh my God. Nakakapagod pala ang magbike ng paa lang ang ginagamit. Hindi marunong. So, try ko dito ha. Dito sa baba. Ay, naka ano pala to. Naka, ano pa siya. Okay. Yan. Ting! Parang bata naglaro, no? Bukas mag-aaral na ako mag, ano, mag-bike. Ganyan na lang. Pwede bang ganyan na lang pag magbabike ka, oh? Oh, at least hindi ako matutumba nito siguro. Oh, di ba? Hindi ako matutumba, oh. Nabangga yung apakangon sa puwet ko. Gusto ko kasing mag-aral magmotor. Hindi ako marunong mag-aral ng motor. Ay, hindi ako marunong mag-ride pa dun sa motor kasi, di ba, dalawa lang ang gulong. So, parang ganito. So, dito na lang muna ako mag-aaral sa bike. Pag natuto na akong mag-bike, kuha na ako ng ano, ng motor. Hindi ko mabalance yung katawan ko. Ewan ko ba, ang bigat-bigat yata ng katawan ko. Oh. Oh, diba? Hmm. Mm. Meron pang bell. Mm. Yan. Move, move. Parang ang sakit sa puwet.
Hmm. Diba? Oh. Kita nyo ah, marunong na ako. Tingnan nyo ah, marunong na ako. So, diba? Oh. Uh. Uh. Nakakapit nga lang ako. <laughs> Hindi ako marunong dito sa bike eh. Ganyan lang oh. Ganyan. Bike na nga lang, di pa ako marunong. Turuan nyo nga ako guys, paano mag paano mag-bike. Kasi parang ang cute-cute eh pag marunong ka mag-bike. Kaso hindi ako marunong. Aray, masakit sa ano, sa hita, sa hips. Mm. Oh my God, that's that's a ringtone. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang ang alam ko. Move, move. Mag-aral ako bukas. Turuan nyo nga ako guys. Paano matutong mag-drive ng bike. Okay. Okay guys. Thank you. Bye-bye.